Hindi lang pala basta binubuntutan at hinaharangan ang mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ginagamitan din kasi ng signal jammers para putulin ang linya ng komunikasyon ng ating mga barko. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Commodore Roy Vincent Trinidad, matagal na itong signal jamming, partikular na sa Ayungin Shoal. Pero lalo raw itong dumalas sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Hindi direktang tinukoy ng A F P ang bansang nasa likod umano ng signal jamming. Pero malinaw daw na gusto nitong pigilan ang koordinasyon sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas sa gitna ng mga misyon. Nitong Martes lamang, sinabi ni P C G spokesperson Jay Tarriela na ilang beses nagsasagawa ng signal jamming ang China sa mga barko ng Pilipinas sa Scarborough Shoal. Wala naman daw dapat ikabahala ayon sa Philippine Navy dahil handa sila sa mga ganitong sitwasyon.
Hindi pa rin daw po nababawi ng Philippine Coast Guard ang kanilang Facebook page mula sa mga hacker. Simula noong Martes ay sunod-sunod po na clip na ng mga pelikula ang kanila pong nailagay doon o na post. May mga tema ito ng gera, bullying at paghihiganti. Tingin ng Coast Guards, talagang sila ang target ng pag-atake, lalo pat ilang beses na itong nangyari na hacking sa kanila ngayong taon. Una nga pong nahack ang Twitter o X account ng P C G pero hindi matukoy kung sino ang mga may kagagawan nito. Tingin ng tech, eh, ng tech expert na si Art Samaniego, malabo raw na may, ito'y may kinalaman sa ilang pang cyber attacks sa mga online government sites. Posibleng iisang password lang kasi ang ginagamit ng P C G sa kanilang mga account o kung makakaiba man ay madali itong mahulaan. Posible din daw ho na mayroong napindot lamang ang page admin at nanakaw ang security details ng kanilang account.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.